Magagata tayo ng malunggay. Ito isasahog ko manok. Ginataang malunggay with manok. Pag minsan, pag nagagata ako, nilalagyan ko, ah, ginigisa ko muna. Minsan naman hindi. Angko. Ayan. Lagay ko na ng sibuyas. Lalagay ko na yung manok. Lagay ko na itong unang gata. Yung unang gata yan, kalasa na siya. Lalagay ko na yung malunggay. Luto na tong manok. Takpan uli natin. Ayun, ilalagay ko na yung tapang gata. Ilalagay ko yung sibuyas. Nilalagyan ko pa rin siya ng sibuyas tsaka magic sarap. Ayan, may magic na siya. Ito na yung ginataang malunggay ko na may manok. Oh, di ba? Ulam na namin to mamayang tanghalian. Kasi sabi ko, ma- para maiba naman kasi manok pa rin yung ano namin pero nilagay sa oven. Ngayon, sabi ko sa kasama ko, may binigay na malunggay yung taga-maneho, kaya niluto ko ng ganito, ginataang malunggay. Oh.